Mabuhay! Kami ang Pangkat Dalawa at narito ang mga halimbawang sitwasyon na ginagamitan ng pragmatic.
Uy, pre, ang dami mo ng assignment ah. Ang gagawin?
Help me.
Ang literal na kahulugan ng kanyang sinabi ay napansin niya lang, pero ang tunay na ibig sabihin ay pabirong sumbat o paalala na huwag magreklamo.
Oo nga, ang daming pinapagawa ng mga teacher.
Oo nga, bukas mo na ang kaya pasa, tol. Marami namang oras ngayon.
Ang literal na kahulugan ng kanyang sinabi ay maghintay hanggang bukas, pero ang tunay na ibig sabihin ay pinapalawig ang oras dahil naiintindihan ang sitwasyon.
Pinapansin ko, ang ganda pala ng handwriting mo, no?
Siyempre naman! Ang literal na kahulugan ng kanyang sinabi ay isang papuri, pero ang tunay na ibig sabihin ay maaaring totoo o kaya na may pang-aasar depende sa tono.
At ngayon ay talakayin naman natin ang iba't ibang mga pahayag sa pragmatic.
Tay, baka pwede naman maglaro sa labas ng volleyball, oh.
Ang una ay locutionary act o literal na pahayag, nang ibig sabihin sa umuulan ay literal na umuulan sa labas.
Nakita mo naman umuulan. Manahimik ka nga dito sa loob ng bahay.
Ang pangalawa naman ay illocutionary act o layunin ng pahayag, na baka ang ibig sabihin ng umuulan ay huwag ka nang lumabas.
Huwag na nga, tay, huwag na nga.
At panghuli ay perlocutionary act o epekto ng pahayag sa tagapakinig. Dahil narinig niyang umuulan ay hindi na siya tumuloy sa kanyang lakad.
At ang ating huling tatalakayin naman ay tungkol sa pag-uugnay sa ibang kakayahang komunikatibo.
Maiuugnay natin ang kakayahan nating pragmatic sa pamamagitan ng pagbuo ng isang pangungusap na gusto natin sabihin sa gramatikal.
Ang susunod naman ay ang social linguistiko na inaayon natin ang gusto natin sabihin sa lipunan o kultura.
Ang susunod naman ay diskursal, kung paano nagiging tuloy-tuloy o konektado ang gusto nating sabihin na ideya.
Ang susunod naman ay strategic, na kung saan inaangkop natin ang ating komunikasyon sa ating sitwasyon.
Ano ang pragmatic? Ang pragmatic ay isang sangay ng lingwistiko na tumutukoy sa kung paano ginagamit ang salita sa aktwal na sitwasyon upang maipahayag ang tunay na kahulugan, pahiwatig, at intensyon ng nagsasalita. Sa madaling salita, pinag-aaralan ng pragmatic kung paano naunawaan ng tao ang ibig sabihin ng isang pahayag batay sa konteksto, tulad ng sitwasyon, tono, relasyon ng nag-uusap, at lugar ng usapan.
At ngayon, nalaman na natin kung gaano ba kahalaga ang pagkakaroon ng kakayahang pragmatic upang ang ating araw-araw na komunikasyon ay dumaloy ng maayos. Ayun lamang. Bye-bye!